Jairus Peñaflorida, kaugnay pa rin sa pagbibigay ng DOJ ng 1 million pesos na reward sa makapagtuturo kay Cassandra Ong. Kasama mo sa balita si Radyoman Jairus Peñaflorida.
RMN Live Report.
Maglalabas nga ng 1 milyong pisong pabuya ang Department of Justice sa makapagbibigay ng impormasyon o makapagtuturo sa kinaroroonan ni Cassandra Li Ong. Ayon kay Justice Secretary Eric Vida, layon nitong mapabilis ang paghahanap at pag-aresto kay Ong na nahaharap sa kasong qualified trafficking dahil sa sinalakay na Pogo Hub sa Lucky South 99. Sabi ni Vida, naglagak ng pondo para rito ang Justice Department upang agad na mairap sa korte si Ong. Batid niya nila na may kakayanan ng mga ito na maglabas-masok ng bansa nang hindi agad natutukoy. Nauna nang ipinakansela ng Pasig City Regional Trial Court ang passport ni Ong. Kahapon naman ang inamin ni Attorney Ferdinand Topacio na maituturing na pugante ang kanyang kliyente. Sabi ni Topacio, bagamat mahigit isang taon na mula nang sila ay magkausap, ay nananatili pa rin daw siyang legal counsel ni Ong. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Jairus Peñaflorida, TatakRMN.